Ang isang skilled worker ay nagre-range po ng basic salary. Hi mga kabayan, magandang araw sa inyo. Magandang gabi. Ano po ang oras nyo dyan? Kumusta ko po kayo? Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. Ngayon po ay isi-share ko sa inyo kung magkano ba ang kinikita ng isang skilled worker dito sa Guinea. Pero bago po ako magsimula, doon po sa mga hindi pa nakakakilala sa akin, ako po si June na taga Mindoreño. At bilang isang OFW dito sa Guinea Equatorial, eh masasabi kong isa po ako sa mapalad at kahit papaano, kahit sa malayo itong lugar na to, ay napadpad ako at kahit papaano ay meron akong kinikita para sa pansuporta sa aking pamilya. At isi-share ko na rin po na ako po ay dating OFW sa Saudi Arabia. At tumagal po ako doon ng 6 na taon at nakadalawang kumpanya po ako. Pagkatapos po noon ay nagpahinga lang ako ng 2 buwan sa atin at dito na po ako napunta sa Guinea Equatorial. So hindi ko nga po akalain na dito ako mapadpad sa malayong lugar na to. Kaya ayon, hindi ko rin po akalain na tatagal ako ng 14 na taon dito sa Guinea Equatorial. Bali po, nakaka 20 years na rin po akong nagtatrabaho sa labas ng bansa natin. At kahit papaano ay nabago naman ang aming pamumuhay at ang importante po ay unang-una, ayun, nakapagpaaral na po kami ng, nakapagpatapos na po kami ng panganay namin at ngayon po ay nagtatrabaho na rin. So, isa na lang yung pinag-aaral namin. Yun po, at uumpisahan na natin yung kaunting kwentuhan kung magkano ba talaga ang kinikita ng isang skilled worker dito sa Guinea. At kung ano pa ba yung mga pribilehiyo na ibinibigay ng kumpanya.
Bale po, unahin muna natin ang pribilehiyo na ibinibigay ng kumpanya at ihuli natin ang sahod para maiba naman po. Sige po, simulan na natin. Yun po, bale po dito sa Guinea, hindi po uso dito yung tulad sa ibang bansa, sa parteng Europe, na per ora. Bali po dito, ang sahuran po ay fix. At monthly, kada buwan-buwan ay sumasahod po kami. Dito po sa Guinea ay wala po kaming binabayaran tax. Yun po. At sa overtime naman po ay depende sa kumpanya kung magbibigay ng overtime o hindi. Depende na rin po yun sa pag-uusap. Unang-una po ay sa ticket po. Bali po ang kumpanya ang nagbabayad ng ticket namin back and forth. Two-way po yun. So, ayun po. Sa ticket po, libre po kami sa ticket, back and forth. Tapos po, habang nagbabakasyon kami ng isang buwan, ay continuous po ang sahod namin noon. May 1 month salary kami. Tuloy-tuloy po yon. Bali po, meron po kaming kontrata na isang taon. Tapos, after ng 1 year, pwede na po kaming magbakasyon. Yun po yung ibinibigay ng kumpanya. At pagdating naman po sa bahay, kasi po, gaya nga ng sinabi ko, sa ibang bansa, itong mga pribilehiyo na sasabihin ko ay hindi po naibibigayan sa ibang bansa, sa parte ng mga Europe, Canada, New Zealand, Australia. At palagay ko nga kahit sa Amerika wala ito. Ang pinagkaibahan lang ay yung lugar ng pinagtatrabahuan ng isang manggagawa. So, dako muna po tayo dun sa bahay. Sa bahay po ay libre po ang bahay dito sa Guinea Equatorial. Kung aarkila po tayo ng bahay dito, ang isang bahay dito o apartment ay nagkakahalaga po ng 100,000 CFA. Is equivalent po ng 10,000 pesos kada buwan. Bali po, Ihalimbawa ko lang, tulad dito sa bahay ko, isa po itong apartment at may apat na kwarto. May dalawang banyo, kusina, sala. Yun po ay starting po ng 100,000 ang binabayaran. So, isipin na lang natin na 10,000 pesos a month. Yung pong bahay na yon ay binabayaran ng kumpanya dito po sa Guinea. At ang pangalawa, wala po kayong poproblemahin sa loob ng bahay. Kumpleto na po yan. Kama, gamit sa kusina, kung ano man po ang kailangan nyo. Meron pong TV, mga kawali, kalan, oven, lahat po na kailangan sa kusina at pag kailangan po ay ibinibigay po yun ng kumpanya. Hindi po namin binibili yun. At isasama ko na rin po yung pong tangke ng gas. Yung po ay nire-reimburse namin sa kumpanya.
Wow!
Hindi po namin yung binabayaran. Yun po ang isa sa mga pribilehiyo ng kumpanya dito. Pagkatapos, sa tubig naman po, kuryente, ang kumpanya rin po ang sumasagot niyaan sa kuryente at saka sa tubig. At pagdating naman po sa tulad ng kailangan natin ng cable para kahit papaano ay may mapanood man lang tayo, sky cable o kung anong mga cable yan, para may mapanood po, international cable, ang kumpanya rin po ang shoulder po nila lahat yan at sila po ay nagpapakabit ng cable para, excuse me, para sa tulad naming manggagawa. Yun po. At ang number one pa po pala ay yung healthcare. Bali, sa hospital naman po, kapag nagkasakit kayo, ang kumpanya rin po ang bahala sa inyo sa lahat ng gastusin, gamot na babayaran. At ang isa pa po ay yung ito po ay madalang po ito sa makita sa ibang kumpanya o sa ibang bansa, yung pong meron po kaming kasambahay. Meron po kaming kasambahay dito na local at sila po ang katulong namin sa paglalaba. Siya po, yung kasambahay po namin, ang trabaho po niya ay maglalaba, mamamalansya ng mga damit, maglilinis ng bahay. Yun po, isa yun po sa napakaganda na pribilehiyo ng kumpanya dito sa Guinea. Ang kumpanya po ang nagbabayad ng kasambahay para sa amin. Kaya po ang gagawin lang po namin ay darating. So, ayun. Wala ka nang aasikasuhin kundi magluto. Pero, i-share ko lang ano po, hindi naman lahat. Eh, ako po, yung katulong ko ay 14 years na sa akin at pati po pagluluto ay sa kanya ko na rin po inaasa. Filipino foods po, lahat. Karamihan po ng Filipino foods ay alam na niya at sa kanya ko inaasa sa araw-araw ng aking pagtatrabaho. Siya po ang nagluluto ng pagkain ko. Dadako naman tayo sa sahod ng isang skilled worker kung magkano ba ang sahod niya. Bale po, ang isang skilled worker ay nagre-range po ng basic salary na $1,200.
Wow.
Yun po ang bigayan dito sa Guinea Equatorial. Siguro po, bumaba man yon sa ngayon hanggang $1,000 po. Bali, actually po, mga 5 years ago, yun po ang bigayan dito ngayon. Meron pa nga pong 1,500 dollar per month. So, yung sinasabi ko po ngayon, dun lang muna tayo sa $1,200. Dollar po yan, US dollar po yung pinag-uusapan natin dito. At hindi pa po kasama doon ang food allowance. Bali, nakahiwalay po yung food allowance. At ang food allowance po naman ay nagkakahalaga ng $600 per month.
Wow.
Yun po ang kinikita ng isang skilled worker dito sa Guinea Equatorial. Bale po, kung hindi nyo po itatanong, hindi naman sa pag ano po, yung ako po ay kahit papaano ay nakatulong sa kapwa nating mga Pilipino na natulungan ko na dinala dito sa Guinea kasi meron akong kilalang mga employer na kaibigan ko na naghahanap ng mekaniko, welder at electrician. Kumuha po ko sa atin at ang sahod po nga ibinigay ko sa kanya, yun po ang sabi sa akin, eh $1,200 plus $600 na food allowance. US dollar po ulit yun ha. Uulitin ko po, US dollar po yun. So, numinito po total ng 1,800 US dollar. Yun po. Ayun po mga kabayan, na i-share ko na po sa inyo kung ano ba ang kung magkano ba ang kinikita ng isang skilled worker dito at kung ano pa yung mga pribilehiyo na ibinibigay ng kumpanya. Bali po, masasabi ko na walang perpektong bansa na kapag nagtrabaho ka doon ay maibibigay lahat yung mga benepisyo na kailangan ng isang manggagawa. Ang pinagkaiba nga po lang, kapag nasa parte kayo ng Europe, eh, maganda yung lugar, at pagdating ng araw ay kahit papaano ay nakakasiguro kayo na kapag nagretiro kayo ay mayroong benepisyong makukuha sa gobyerno. Compare naman po dito, eh, walang benepisyo o hindi naman lahat ay meron na nakakakuha o kahit man laang na length of service. Yun po, sabi nga eh, kahit ano man yung hirap o yung malayong lugar, eh, kailangan po nating magtiis para sa ating pamilya. At napakahirap po talaga ng isang OFW na magtrabaho na hindi kasama ang pamilya. Yun nga po, balak ko pa rin mag-apply sa ibang lugar para makasama ko ang aking pamilya. Yun po, hanggang dito na lang muna po ang aking video. At sana po ay kahit papaano ay nalibang kayo at meron kayong nakuha na ng idea sa mga ikinuwento ko sa buhay dito sa Africa, sa mga kinikita ng mga skilled worker. Muli po, sana po ay lagi kayong naandyan at sa mga hindi pa po nakapag-subscriber, please subscribe at Laging kayong nakasubaybay sa akin sa mga susunod kong mga video. Ingat po kayo. God bless po. Yun po. Sa susunod na video, sana po ay magsama-sama ulit tayo at wag po kayong magsawa na panoorin ang video ko. Marami pong salamat at God bless po.